Tingnan mo itong apo natin, Lyle. Kamukhang kamukha ng anak nating si Kyle.
Nako, huwag mong ipaparinig sa asawa niyo yan at sasabihin na naman nun, Ma, 9 na buwan kong inalagaan yan sa loob ng sinapupunan ko tapos si Kyle ang kamukha. <laughs>
<laughs> Oo nga. E paano ba naman? Laging kinukulit ni Kyle si Roxanne kaya ayan, napaglihian. <laughs>
Maswerte pa rin naman si Roxanne at gwapo ang napaglihian. Parang ikaw. Alam ko, gusto mo din na may boy version ka pero wala eh.
<laughs>
Ako din ang naging kamukha ni Kyle.
Eh paano ba naman, honey? Yung dalawa nating babae, ako na yung kamukha. Gustong gusto kong makakita ng boy version ko kaya naiintindihan ko yung inis ni Roxanne nung makitang si Kyle ang kamukha ng anak niya.
Grabe no?
<laughs>
Naabutan na natin yung mga apo natin.
Ay,
Sobrang nagpapasalamat ako sa Diyos sa biyaya ng pamilya. Pero sigurado ako, mas masaya ka.
totoo yan. Sobrang saya ko, Lyle. Alam mo, naalala ko pa yung mga sinabi mo sa akin nung pangatlong beses nating mag-date.
Eh di totoo nga na umiyak ka nun?
Hindi lang iyak ano? Hagulgol.
Avi, Avi, bakit hindi mo agad sinabi sa akin na galing ka pala sa broken family?
Lyle, teka, may problema ba? Hindi ko nasabi kasi hindi naman natin napag-uusapan.
Avi, I hope you understand. I grew up in a house full of love, so I'm afraid that you have your traumas tapos baka hindi mo alam how it feels to love or to be loved. I'm just scared. Hindi naman sa hinuhusgahan kita or anything, pero
Eh, hindi sa hinuhusgahan? Hindi ba panghuhusga sa pagkatao ko yung sinasabi mo?
hindi natin maikakaila yung reality, Avi. Look, I really like you pero kailangan maging mabusisi ako sa pakakasalan ko. Kasi I really want to have a healthy and happy marriage.
I really like you, pero... Bakit may pero?
Siyempre, isa sa qualifications ko, yung lumaki sa functional family, yung mapapangasawa ko.
Ganun ba, Lyle? Tama ka. Sana nung una pa lang sinabi ko na sa'yo. Hindi sana ganito na umabot pa tayo sa 3 dates. Pakiramdam ko tuloy, nasayang ko yung oras mo.
Look, ayaw kong maramdaman mo na nire-reject kita because of the family you grew up with. Hindi lang talaga pasok yun sa standards ko.
I understand, Lyle. So, let's call it a day? Mauna na ako, ha?
I'll hail you a cab. I wish you the best, Abby.
Nice to meet you, Lyle.
Maswerte ka kasi lumaki ka sa buong pamilya. At naintindihan ko kung bakit ganun din yung gusto mo pero gusto kong sabihin sa'yo na kaya ako sumasabak sa love dahil deserve ko. At may kakayahan din akong bumuo ng masayang pamilya kahit nagkahiwalay ang mga magulang ko. And Lyle, just so you know, hindi man kami buo pero binusog ako ng parents ko ng love. Naintindihan ko kung bakit sila naghiwalay pero hindi yun naging rason para mawala yung pag-asa ko sa love.
I'm really sorry, Avi. Dear Love, inaamin ko na napaka-immature ko noon at ginawa kong basehan ng pamilyang pinagmulan ni Avi sa kakayahan niyang magmahal. Other than that reason, gustong gusto ko si Avi. Totoo pala yung sinasabi nila sa pelikula, no? Yung parang nagkaroon ng slow motion. Nakikita ko si Avi lagi sa Dangwa, linggo-linggo. Bumibili siya ng bulaklak sa flower shop namin. At nung nagtama yung paningin naming dalawa, may naramdaman akong kakaiba. Nag-slow motion ang eksena at nakita ko mismo ang ningning sa mga mata niya habang nakatitig sa akin. Sumabay pa ang amoy ng mga bulaklak na siyang nakadagdag ng pagpukaw niya sa aking atensyon. Ngitian ko siya at naglakas loob ako agad na ayain siyang lumabas. Alam mo ba na nung sinabi ko yun kay mama, nagalit siya sa akin?
Ah, talaga?
Oo. Naaalala ko pa nga yung mga salitang binitawan niya noon sa akin eh.
<laughs> Gustong-gusto talaga ako ni Mama, no?
Mother's instinct siguro. Saka ang gaan ng loob ni mama sa'yo.
Ano anak? Dahil lang doon, tinigilan mo na si Avi? Eh, kailanman hindi mo dapat gawing basehan ang pamilya na kanyang pinagmulan. Dahil mas mahalaga ang pamilyang bubuuin niya balang araw. Wala namang taong hiniling na lumaki sa ganoong klaseng pamilya, anak. Ah, alam mo ba na ang mga magulang ko, ang lolo at lola mo ay naghiwalay din. Pero tingnan mo, yung papa mo, hindi ako hinusgahan base lang doon at mayroon ako ngayong masayang pamilya. Lyle anak, tatanungin kita. Gusto mo ba si Avi?
Oo ma, gustong gusto ko siya.
Eh, Kung gustong-gusto mo si Avi, tatanggapin mo ang lahat ng kung ano siya. Ganyan ang totoong nagmamahal.
Salamat ma sa pagpapaunawa sa akin ng ganitong bagay. Hinusgahan ko agad si Avi base sa kung anong pamilya siya nagmula. Napangunahan ako ng takot. Iniisip ko na baka hindi niya alam kung paano magmahal dahil wala siyang pattern.
Naiintindihan kita, anak, na kami ng papa mo ang naging huwaran mo. Pero hindi tamang husgahan ang tao, lalo na ang mahal mo, base lang sa pamilyang kinalakihan nito. Mali iyon. Ako, naniniwala ako na balang araw ay makabubuo kayo ng masayang pamilya dahil ipararanas mo kay Avi ang pakiramdam ng mayroong isang buo at masayang pamilya.
Naku, ayan na. Umiiyak na ang apo ko. Naku, tahan na, apo. Tahan na.
Ngingiti na yan. Ngingiti na yung napakagwapo kong apo na yan.
Salamat sa tiwala mo sa akin, Lyle, ha? Siguro, hindi tayo abot sa ganito at makakabuo ng masayang pamilya kung di mo ako hinayaang mahalin ka.
Ako dapat ang magpasalamat sa'yo, Abby. Yung pagmamahal na naranasan ko kila mama at papa, mas nahigitan mo pa yun. Ibang klase kang magmahal, Abby. Masaya ako na ikaw ang katuwang ko sa buhay. Tingnan mo, napalaki natin ng maayos ang mga anak natin at heto, lolo at lola na tayo.
Ay, malaking pasasalamat ko sa mga magulang ko, Lyle. Kahit na hindi kami buo, eh, binusog nila akong dalawa sa pagmamahal. At tingnan mo, mas doble pa yung saya na naranasan ko sa pamilya na pinagkaloob sa atin ng Diyos. Masaya ako, Lyle. Binigyan mo ako ng pagkakataon na patunayan sa'yo to. At malaki din ang pagpapasalamat ko sa'yo dahil napaka-responsable mong ama. Ang laki ng impluwensya mo kay Kyle. Kitang-kita ko kung gaano naging successful ang anak natin dahil ikaw ang tatay niya.
Sa tingin ko, Avi, hindi ko makakamit lahat ng ito kung wala ka sa piling ko. Totoo nga na wala nang masasaya pa sa pakiramdam ng pagkakaroon ng isang masaya at buong pamilya.
<laughs>
Lahat ng pagod, lungkot, at laban sa buhay, kayang-kaya dahil nandyan kayo na inspirasyon ko.
Makita lang kitang laging nakangiti, Avi. Ang mga pagtakbo para yumakap ng mga anak natin, kada sasalubungin nila ako pag umuwi, at ang sabay-sabay nating pagkain. Wala nang masasaya doon.
<laughs>
Nagpapasalamat ako sa Diyos sa biyaya ng isang masayang pamilya.
Naku, nakakaiyak. <laughs>
Ano ka ba, Abby? Hindi, hindi ako magsasawang iparinig sa'yo kung gaano ako kasaya at buong puso akong magpapasalamat na ikaw ang napangasawa ko.
Yung isang beses mong pag-reject sa akin noon, natabunan na ng pagmamahal na ipinaramdam at patuloy na ipinaparamdam mo sa akin.
Nako, nako. Nag-iiyakan na naman yung lovebirds, oh.
Oo anak, andyan na pala kayo ni Roxanne.
Ay, ang apo ko. Ayan na nga. Umiyak na, nakita lang ang ama niya. O, Kyle, oh.
Oo. Nakamiss ba ako ng baby ko?
Ayan.
Ha? <laughs> Ka nga dito.
<laughs>
Eh, kumusta naman po pa, ma? Eh, nag-enjoy naman po ba kayo rito o nagbolahan na naman kayo?
<laughs>
Eh, nag-iiyakan na naman po kayo eh. <laughs>
Ay.
Ikaw talaga, Han. Alam ko na po, Mama at Papa, kung kanino nagmana si Kyle. Mahilig din mambola.
<laughs>
Ay mahalaga naman talaga na maiparinig mo sa mahal mo kung gaano mo siya kamahal at kung gaano mo siya pinahahalagahan, hindi ba?
Mhm.
Opo, tama. Kaya nga itong baby ko, nako, sigurado ako lalaki to na punong-puno ng pagmamahal. Hindi ba, anak?
<chuckles>
Ay, nakangiti siya. Ay, sus, ang gwapo-gwapo. Oh, kamukha ni Lolo Lyle.
<laughs> Mabuti naman at tinanggap mong si Papa ang kamukha niya at hindi ikaw.
Aba, bakit? Eh, Roxanne, lugi ka pa ba kung sakaling ako ang magiging kamukha? At tignan mo, hindi ba mas gwapo naman ako, di hamak kay Papa. <laughs> Eh, siya nga po pala pa, ma.
<laughs> Hmm.
Ito na po yung family picture natin.
Wow! Anak! Ang laki naman niyan at naka-frame pa.
<laughs>
Nako, matutuwa ang mga kapatid mo niyan, Kyle, pag nakita yan.
<chuckles>
Kuha natin ito nung Pasko, di ba?
Opo. E, papalitan na natin yung family picture natin ng mas updated kumpara last year. Dito na po kasi yung una niyong apo.
Naku, oo nga. Ang ganda nito. Ang sarap pagmasdan ng pinakamagandang biyaya na kaloob sa akin ng Diyos.
<laughs> Po.
Kyle, salamat anak at napasaya mo kami ng mama mo. Kayo ni Roxanne, meron din ba kayong family picture?
Ay, syempre pa. Kami pa po ba? Eto nga po at may isasabit na rin kami sa bahay pag uwi namin mamaya.
Wow! Ang gwapo naman ng apo ko!
<laughs> Eh, syempre, kanino pa ba magmamana ang baby ko kundi sa lolo? <laughs>
Dear Love, malaki ang pagpapasalamat ko sa Diyos na ipinagkaloob niya sa akin ang biyayang hiniling ko. Masaya din ako na nakikitang masaya si Avi sa pagkakatupad ng kahilingan din niya noon. Ang maranasang magkaroon ng isang buo at masayang pamilya. Wala nang masasaya pa sa ganitong pakiramdam at sa araw-araw ay pipiliin ko laging maging isang huwarang ama at asawa dahil ang ganitong klaseng biyaya ay dapat na pinagkakaingatan, pinagdarasal at higit sa lahat ay pinapahalagahan.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>